Hello guys! Part 4 video na to ng birthday celebration ni Girl Lalu dito sa may Ocean Park. So bali nga after namin makapag-rides ng tatlong rides, ay nagutom na rin kami. So kakain na kami ng lunch guys. Dito lang din kami kumain guys, malapit sa may mga games area na to. Nandito pa rin kami sa summit area ng Ocean Park. So dito na rin kami magla-lunch. Meron diyang pwesto na may aircon at meron din kayong pwedeng pwestuhan at upuan na may mga payong lang sa labas na walang aircon.
Rice ako. And B2, chiche. B2.
B2, onion ring. Okay. Bayad na.
Hello.
Dito ang babayad.
动感天地拼盘套餐。
Yan o. Ah, pagka per pieces be, yan yung babayaran ng drink.
376.
Ang gagambaw. Pantay. Lunch? Lunch time! Yan, at ito ang aming masarap na lunch guys. Yan, kakain muna kami dahil medyo napagod na kami sa rides. Ayan, salamat sa treat sa amin ni Girl Lalu sa lunch dito sa may Ocean Park. At after nga namin mag-lunch guys, ay pupunta naman kami sa mga dolphin dito sa may South Pole Encounter. So nandito pa rin yan sa may summit area ng Ocean Park.
Oh, try mo kaya yan, Marie. Eto, wala na. Stop na. Kaya ng bata. Ayun, be, doon. Sa aircon tayo.
Pero iba sila lagi daw niya.
Ah. Si ate, oh. <laughs> Nagkaroon na ng kakilala. Si ate, yung birthday.
Hindi siya lang mag-isa.
Siya pa rin mag-isa.
Siya naman talaga. Mag-isa lang siya kasi ano, wala daw siyang, lagi lang naman daw na mag-isa. Parang ako lang to, oh.
Laging busog.
Baka mag-anak ba yung
Yan, nandito na tayo guys sa may harap ng South Pole Encounter. So papasok tayo dyan at bibisitahin natin ang mga penguins. Ayan, sa tapat lang din to guys ng Arctic Blast, yung roller coaster. Ayan, South Pole Encounter. So dyan tayo papasok guys.
Anong oras na? Anong oras na? Oh, 3:15 yung feeding time. Feeding time niya, 3:15. Oh, ang sarap.
Ang sarap.
Ang sarap, ang lamig. Ang sarap, ang lamig. <laughs> Ha? Ay, ayan na sila! Ang cute!
Ang cute, bakit ako?
<laughs> Kasi laki. Dito tayo, sa side na yan. Sa kabilang side tayo. Ang cute! Ang cute nila! Andun sila dito, dito. Dito tayo. Kuha tayong pwesto. <laughs> Ang bilis! <laughs>
Para talaga sila mga estatwa. Natutulog yan, de. Kala mo lang.
Ha?
Tulog yan mga yan. <laughs> Tulog yan. Nakatayo sila pag natulog eh.
Ayun yun sa dulo yun. Oh.
Naglalakad dito.
Naglalakad. Ang cute. Uy! Ah, kaya pala may ganun. Nagpapapicture talaga sila. Panglamig talaga sila, no? Hindi sila pwede na.
Kailangan kasi malamig. Hindi sila naman sila nabubuhay sa hindi malamig. Ang cute. Meron pala sa amin.
At dahil nga sobrang lamig talaga dito guys sa loob, ay hindi na rin kami nagtagal dito. Ayan, lumabas na rin kagad kami. Kung anong init sa labas ay siya namang sobrang lamig dito sa loob ng mga penguins na to guys.
Lamig. Dito lang, mas marami pa.
Meron.
Wala, hindi na natin mahihintay yung feeding time. Ang gani, ang ginaw eh.
Tara.
3:15 pa yung feeding time.
Balik ulit. Lamig.
Doon naman tayo sa ano, sa kabila.
Kasi kailangan kasi nila ganun kasi siguro ng feeding
Pag hindi kasi sobrang lamig, hindi pwede.
Dito ata.
Sa kabila. Sa kabila.
Wala dito.
Souvenir shop na to eh. Souvenir pag-exit. Sa kabila, sa kabila. Sa kabila yon. Sa kabila. Magkano to? Ganito yung mga...
250. Wala. Magkano? 250. 250. Pero ang ganda.
Two item purchase, 20%.
Ito 200.
290. Ito 290.
Oh, eto.
你諗下佢下一步去邊先？
Ganda ng t-shirt, di ka kumuha? Ganun mga t-shirt na gusto ni Bunso eh. Alaga ko.
Magkano kaya ito mga ganito?
May price siya.
Ano ka na lang?
Magnet yan.
Magkano to?
170. Ha?
Magkano yan?
170.
Ito, 280. Bakit?
Kasi may box. May box kasi.
Basketball.
Give mo sa akin, di ba ikaw ang babayad? Natin, South Pole, North Pole. Tapos, cable car na tayo punta sa kabila. Magkano discount?
Ano yun? May discount. Kunin mo yung card ni Girlie. Para may discount.
Hindi naman tinatanong.
Hindi naman.
You need a bag?
May bag ako.
You have bag?
Ay, oo nga. Ano kaya laman sa pati ng loob niya? Wala bang ano?
Cute! Kaso wala naka-open.
Malapit ng ba toilet? Parang dito rin. Hindi iba.
Kasi sa North Pole, kasi yung penguin.
Nakita nyo? Ano siya? Ah.
Aso siya, di ba? Aso. Ah, ganyan aso sa amin eh. Nangangagat ba to? Oo naman siguro.
Ito oh. Ha?
Si Luna yan, si Luna. Sinend ko sa anak ko yung dolphin. Sabi niya, saan yan?
May way na siya, oh.
To North Pole.
To North. Ah. North. Dito na nagtatapos ang ating part 4 na video dito sa Ocean Park. Ayan, happy birthday ulit, Girl Lalu. Abangan natin ang susunod na video. Ayan, kaya don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga i-upload na gala.